Sige, Mon.
Ay, maraming salamat po sa kaagap po pagdating sa ating bakuran.
Napatawag ka.
May nakita po balat po ng cobra doon po sa malapit sa ipil, malapit po sa kamatisan ko at kailangan ko po ang inyong rescue.
Tara. Sige.
Ito po.
Ito mga rescue. Nandito na po sila.
Ako po ay nagpapasalamat sa mabilis na nilang
Ayan, nandito lang tayo sa ating ano, malapit sa bahay, malapit sa bahay natin.
kita ko po ay lalong kinakabahan dahil
Si Kuya yung tinawag sa atin.
sa araw-araw po ng paglusong ko dito, namimitas po ako ng mga kamatis.
Mga nag-aalaman pala siya ng ano, kamatis.
Ay, yung balat.
Kaya po, agad natawagan ko po sila. Pasalamat ako na napakabilis po ng response ng mga tropang tuklaw.
Vlogger din nata si Kuya niya.
Ben Cobra.
Oo.
Nasaan yung balat, Kuya?
Nasa na yung magdidikit.
Yan na, ako na mag-video.
Sige.
Yan, ako na mag-video kuya.
Sabi mong kamatis, Kuya.
Oo.
Mamaya.
Mamimitas po kayo.
Ay, ito. Ayan.
Ito po
Ito kalaki.
Cobra.
yung balat ng cobra, oh. Malaki-laki din po siguro ito.
Malaki na to. Cobra nga.
Oo.
Ayan, oh, cobra.
Buti na lang nandito si Tropang Tuklaw at saka si Ben Cobra. Salamat po at matutulungan niyo ako at mapanganib po ang cobra na ito.
Saan mo nakita to, Kuya?
Dito po.
Ayan, laki na. Cobra.
Ano ang gamit natin?
Ay.
Kaya na ako mag-video kay kuya, vlogger. <laughs>
Yan yung Kakimchi vlog na.
Kimchi Vlog. Sa Kimchi Agriculture Vlog.
So, dito ko siya nakita. Nakakuha niya dito yung pinakakuha niya, pinaka balat niya.
Ay, may natira pa atang balat oh.
Diyan sa ilalim na yan, Kuya.
Ay, oo. Ayun, oh.
Ayun.
Ito.
Ayan, yung balat to.
Oo nga.
Ano yung balat niya?
May alaga pala kayong itik mo, kuya.
Oo. Kaya nga pagkagabi, nagtataka ko ba't maingay sila.
Ah, bubulabog mo.
Baka nabubulabog sila.
Pagkagabi kasi gumagala yan eh.
Oo. Mga ilang araw na kasi na ang itlog niyan, napakaganda ng pag-itlog nila. Ngayon bumaba sila ng mga 14 itlog.
Kaya tignan natin dito sa paligid ng poultry.
Oo.
Ayan ah. Yung nakitang balat.
Ito po mga katimchi na sa bakuran ko po may nakita po akong balat po ng cobra na sana po mahuli po namin sa tulong po ng mga tropang tuklaw at saka ni Ben Cobra.
Tara, tignan na natin.
Tara.
Iwan ko muna dito to, ano.
Diretso yan to.
Hindi lalayo sa pinagbalatan niya po ng cobra na yan.
Tansya ko, baka po pumasok doon sa
Yan.
banda ron kasi meron po silang naiinom na tubig doon eh.
Yan kuya.
May PVC ba doon?
O meron pong PVC doon.
Ayun.
Ah, may PVC ka dyan. Ayan, nung titignan natin yung ano, PVC kasi pinagbabahay yun. Ito, daanan ng tubig to.
Oo, daanan ng tubig yan.
Nasaan yung PVC kuya?
Diyan sa pinakadulo. Napakainit ng rescue.
Mga butas dito, oh. Nga lang, ano, mababaw lang.
Sa gitna po ng init ng tanghali at tapat. Ay kinakailangan po na para mahuli po yung cobra dito.
Ito yung ano, sinasabi niyang PVC.
Ayun, PVC.
Oo.
Sa pagmamalasakit po ng cobra at ng tropang tuklaw.
Hanggang saan yan?
Nandito din, no?
Ha?
Nandito yung butas.
Oh, ang ganda dyan. Yung ano, dugtungan ay pinakadulo.
Oo.
Ito mga PVC, mga ano, PVC 4 yata ito.
Ulitin ko, ah.
Yeah.
Oh, PVC pong D4 yan, dalawa.
Dalawa lang ako kuya.
Oh, dalawang PVC.
Tatlo yata.
Ah, ito tatlo, may mali dito.
Hindi yan, wala yan. Bali, nakakuha lang yan.
Ah, ito maano lang, maiksi lang to.
Oh.
Ben!
Ito yung ano, mahaba.
May cobra!
Na?
May laman, nandito!
May laman?
Yun.
Oo.
Alin ba sa dalawa? Dalawang PVC to.
Kanan!
Kanan.
Kanan.
Yan, yan, kanan, oh.
Po, kimchi oh. Tiyak na tiyak po.
Silipin ko lang.
Meron daw pong nakitang cobra sa PVC.
Na, pwede pa dyan.
Ay, oo. May laman nga kuya.
Ayun, ayun.
Ay, laman cobra.
May laman. Yun. Ay.
Andito nga yung ano, bagong balat dito eh.
Ha?
Kasi umikislap yung ano.
Kaya nga. Sakto. Siya yun.
Oh, yung isa. Yung isa nasilip mo.
Oo.
Ala.
Wala.
Yung isa lang oh.
Oo.
Kimchi, saktong-sakto po.
Ay, ito.
Ang sabi ni Ben Cobra, ito po talaga yung pinakakuha niya. Tsaka po yung hawak
Kailangan natin ng ano, panungkit.
Wala tayong ano, panungkit.
po ng isa kong kaibigan. Sabi po nila,
Ayan oh, lagyan balat.
Diyan mo na kunin.
ito naging balat. Kaya po, pag nahuli po ito, medyo magiginawaan po ang aking pakiramdam sa lugar na ito.
Dali, maghanap tayong ano. Panungkit. Oh, napakadelikado kay kuya to.
Oh.
Nag-aalaman siya ng ano, saka nagba-vlog din ng ano, kimchi. Ayan, si kuya.
Oh.
Ano ang binablog mo, kuya?
Kuya mo.
Kakimchi Agriculture po.
Ayun.
Yun, oh.
Ito, pwede na to.
Ah, panungkit.
Sa agri.
Up na to.
O, sundutin mo dyan. Dito mo na lang kunin.
Oo.
Okay.
Ah, binablog mo kung anong ginagawa ng farm.
Oo. Kung magtatanim gamit po ng mga farmers ang mga ginagawa ko.
Ayun, abangan natin lumabas dito kasi susundutin ni Carl dito sa kabila. Dalawang PVC na ano, D4 yata ito, no.
Oh, dalawang PVC D4 yan. Yan ang pinakalabasan ng tubig na galing dito sa pispan.
Ito talaga, pinagbabayan na talaga ng ano to, mga cobra. Yung ganitong mga PVC. Saka mga ilalim ng mga flooring. Lalong lalo na pagka nag-aalaga kayong baboy at wala nang laman yung piggery.
Oo.
Ayan.
Tsaka si Kakimchi, matagal na natin kilala, no?
Yan na.
Kaibigan.
Oo, napapanood ko nga si Kuya sa vlog niya eh,
Oo.
Oo.
Kakimchi.
Kaya nga po nagpapasalamat ako sa kanila dahil malapit ko silang kaibigan. Isang tawag ko lang po, kagad nandito sila.
Oo. Malapit lang yung bahay namin sa bahay nila.
Oo.
Mga bahay natin pala. <laughs> Ha?
Dahil po alam nila na lagi nila akong kasama at pag meron po,
Dali, silipin ko ah.
Katropa na rin.
oo.
Ayan, malapit na. Sandali. Subukan ko kung ano. Sungkitin.
O Ben, yung kamay mo.
Oo, dahan-dahan ka ba?
Ano lang ito eh.
Mahirap na yung
Diyan. Dali.
malaki.
Malaki sir. Malaki kuya.
Sabagay, ito yung nagbabalita eh. Dito pa lang makikita na natin na malaki yung cobra na yan.
Ay, malayo-layo pa. Hindi kumabot. Yan, ano dyan? Pupunta.
Hmm?
Pupunta dyan.
Oh, lalabas na dito.
Ha?
Ako malawad.
Dito na.
Ha?
Doon,
Oh, doon
Halika.
sa
Dito
natin, doon natin.
kabila.
na.
Oh.
Ayan, doon natin kukunin.
Doon na, doon tayo.
Malabas! Aba. Bumalik ata.
Bumalik. Bumalik. Doon ko sundutin.
<laughs> Bumalik. Ay, nasa gitna.
Bumalik. Doon ko sundutin kaya.
Sige. Nakarap dito eh. Doon mo sundutin.
Yung malaking tubo, no?
Ah.
Okay. Ang pinakaloob.
Sige, yan.
Ay, ito ba?
Dito ba?
Kita mo?
Hindi mo.
Ah. Kaya sundot.
Hindi natin pwedeng persahin.
Gumagalaw ba?
Hindi man gumagalaw sa pwesto niya eh. Maigsi yata yung pagsundot mo.
Di naabot.
Hindi abot.
Ano, kukuha ko ng gulok.
Yan.
Sige, sige pa.
Yeah.
Yeah.
Ito po mga kimchi, sigurado po talaga nandito po yung hinuhuli namin cobra.
Yeah.
Kasi hindi naman po tatantanan ng mga kaibigan ko to. Hanggat di lang mahuhuli.
Yan na.
Papunta dyan.
Papunta sa'yo, Chad.
Po, dahil po matalino po yung cobra, balik-balik po siya dito.
<laughs> Ayan.
Punta po siya doon sa kabila, punta po sa kabila.
Papunta na dyan. Malapit na sa ano. <laughs> Dali.
Yung bigay mo kay Chad yung isang sungkit din.
Malapit na siya eh. Ah, sama.
Oh. Tama yata. Okay. Yan na. Sige mo na dyan.
Ah.
Eh, pumasok na naman.
Walang hiya. Nagbalik. Puro yung nasungkit ko ya.
Malayo?
Dali.
Ah, sungkitin ko, Chad. Ah, ano,
Ah, dito na naman eh.
Oh, pumasok na naman.
sulitin ko doon. Oo. Chad, oh.
Sunod niya doon.
Ah, nasungkitin ko, Ben.
Ha?
Doon, doon.
Oh.
Hindi. Yan ang sulitin ko.
Ah, sundutin mo.
Oo.
Akala ko sungkitin eh.
Mahilap, mahilap mga kakimchi ang cobra na to.
Laki.
Kakaiba ang galaw niya.
Wala, nasungkit ko yung ulo eh.
Ah, ito na.
Nandyan na, malapit na lang sa'yo.
Ayun, nasa kabila na naman po. Kuya Kelly.
Nandun daw, Ben.
Ben.
Oh.
Dito. Ano? Konti lang oh.
Na? Walang yung cobra na yan.
Oh, super.
Balik-balik po yung cobra mga kakimchi. Balik-balik po.
Medyo malayo-layo pa ito. Subukan ko.
Nandiyan na.
Oo, oh, Sige, sulat.
Wah.
Chad.
Kulang ya po.
Kulang sa sulat.
Hindi na.
Malaki daw po mga kakimchi ang cobra na to. Sa larangan po ng isang magsasaka, kaakibat po ng aming pagsasaka ang mga ganitong mga larangan na makakatagpo kami ng mga cobra. Kaya po lagi po kami nag-iingat para hindi po kami matuklaw.
Ito na.
Ah!
Ayan na po.
Ayan, oh.
Ang laki.
Ha.
Ang laki niya, oh.
Dito, bagong balat niya.
Ay, bagong balat.
Bagong balat nga to. Ay, laki oh.
Op, op.
Taba. Oh.
Sige, huli mo na. Ayun.
Uy, pagaling po ni Ben Cobra.
Ayun. Taba niya. Ano nga yung ano, yung nagbalat dun, yung nakita ni Kuya.
Ayun ang balat.
Bagong balat oh. Ayan oh.
Ano po siya, no?
Oh. Pares yung ano, yung kulay. Tsaka laki oh.
Ano?
<laughs>
Uy!
Laki.
Ah. Pares na pares po ang kulay, wala pong pagkakaiba.
Kaya yan ang ng ano, nagbalat.
Yan po mga kakimchi, nakuha na po namin ang isang malaking cobra dito sa aking bakuran. Kaya patuloy po ang aking pagpapasalamat sa mga kaibigan kong Ben Cobra at saka Tropang Tuklaw.
Rex tuklaw.
At saka po pala si Rex Tuklaw na hindi po siya namin nakasama ngayon dahil meron po siyang ginagawang iba.
Pang-suportahan po.
Po, okay na po.
Ayan, suportahan natin yung vlog ni Kuya, Kakimchi. Kakimchi, ayan. <laughs>
<laughs> Laki no.
Ayan, oh, ayan, ano, lalagyan natin. Tara.
Nasaan? Ano sa kubo?
Nandun sa kubo.
Doon.
Tara, kubo tayo.
Tara.
Ayun.
Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko.
<laughs>
Ayan.
At ay magiging payapa na po ang aking pamimitas ng gulay at pagtatrabaho dito.
Ayan, oo.
At saka siguro po babalik na siguro yung pangitlog ng itik dahil wala na mag-istorbo sa kanila.
Nabawasan yung kaba. Wala nang nagbubulabog.
Wala na pong manggugulo sa gabi.
Ay.
Oh,
Ayan.
Ito na po, Kakimchi.
Sige po, hanggang sa muli po.